Mga kabakyard, isang araw na naman na nakakalugmok. May isa na naman tayong manok na nawala. Problema ko na nga talaga yung isang dagang yon. Hindi ko na alam ang gagawin. Hirap magmanok pag may daga. Ito, nadali na naman kagabi. Hindi ko alam kung saan na sumuot yun, kung saan pumasok. Kasi tinakpan ko na yung butas doon sa may bandang dulo. Unti-unti niyang inuubos ang mga manok ko dito. Kaya, ano kaya magandang gawin, mga backyard? Sobrang tapang ng daga. Malalaki na po ito. Pero kayang-kaya niya pa rin. May isa pa nga dito. Balak niyang ano eh. Ayun, may sugat pa siya. Magulo. Ito, mga kabakyard. Muntikan din to. Sa isang gabi. Muntik na makadalawa. Ayan. Yun, ay nako, mga kapanginakan. Kawawa ang mga sinasapok ng aking mga manok. Hindi ko na alam gagawin, mga kabakyard.
Sa tuwing gabi lang naman umaatake yung isang dagang yun. <clears throat> Hindi natin matimingan. Masyado siyang mabilis. Mahirap mahuli. Kailangan natin gumawa ng isang trap. <clears throat> Ang alam ko dito nagtatago yung daga na yun. Dito sa ilalim ng kahoy. Dito. Ito siya lagi nagtatakbo eh. Pag nalabas ako, chinecheck ko yung mga manok ko dito sa baba. Lagi natakbo yun doon sa may doon. Sa may kahoy na doon. Buti itong mga nandito eh. Hindi pa sila inaano, pinupunta ng daga. Problema ko pag ito, no? Ito ang sinunod niyang puntahan. Kawawa mga manok natin, mga kabakyard. Yung butas po dito, tinakpan ko na. Ayan. Pero ko alam kung saan pa rin siya lumusot. Ganito lang po kasi yung screen natin. Hindi po mga bakal. Ayan. Madaling mapasok ng daga. Mga apat nating native.
Nag-uumpisa pa lang po ako magparami. Pero may kalaban na agad ako. Hanggang dito muna, mga ka-backyard. I-update ko na lang po kayo kung mahuhuli na ba natin yung dagang yun. Salamat sa inyong panonood, sa pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat. Paalam.